Mm, wow, wow. Mr. Rebalo, kanina, umakit, na, nandito ako kanina, umakit na ako, pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Bakso mo yung mic. Wala po yung honor. Pero ka ba abogado? Uh, yes po yung honor. Ikaw may-ari ng Wawaw. Wow. Opinion oh, Correct? Your honor. Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sole po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano oh, paid up capital? Magkano capital mo dyan? Uh, nung, nag, uh, nung una po is 9 million po, 2017. 9 million? 2017 po, nag-start po kami. 2017 po. 2017, up to now? Ah, hindi po. Sole proprietor pa rin hanggang ngayon? Apo. Ah, okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Magka paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa DPWH? Am um, Nag-start lang po kami noong 2019 po na may nag, nagka-project po. 2019? Opo. Sino kausap mo? Wala po, Your Honor. Hmm? Wala po. Wala kang kausap? Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Uh, Your Honor, invoke my right to, to Your Honor. Ano nga? Pakiulit. Uh, ah, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor. Right to self for What? Si Tor Jingo. Malino, yes, malino. Sir. Pwede bang linawin muna natin 'yung sinabi kasi ang narinig ko ay uh, invoke my right to self incrimination against self -incrimination. against self incrimination so, your honor. Against it. Eh. Plus, plus uh, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Rupo. Wow. Ayaw mo ba tumingin sa amin? Huwag kang kausap mo. Lamesa yung kausap mo eh. Senador yung nagtatanong sa iyo. Harapin mo rin. Ha? Thank you, thank you. Anong pangalan niya? Arevalo. March. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes, for your honor. He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice? Yes, po. Yeah. Nandiyan ba, abogado mo? Nasa ang abogado mo, Mr. Arevalo? Nasa ko pa yun, Di po? <laughs> Di po. Hmm. Oh, answer. So, man, na, uh, so may in-advise ang kana ng abogado mo, ha? Hmm. Sir Revalo. Are you involved in any ghost projects? Uh, Your Honor, I invoke my right against incrimination, Your Honor. Ilan taong ka na? 37 po, Your Honor. 37. Wow, bata, ha? Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati? Um, may mga anak po, may nasa construction company po ng kamag-anak po. Kamag-anak mo? O, anong, gano'ng kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O, pinsan? Tsuhin? Um, mga kamag-anak lang po, tita po. Kaya nga, sino ang kamag-anak? po namin kamag-anak? Tita po. Ha? T mga tita po. Tita, tita mo. Po. Nasa construction business. Opo. Tinuruan ka. Um, nag, ano po, uh, first, sa, nag, layasan po muna po. Ha? Layasan po. Ano-ano yung, yung mga proyekto mo? Ano-ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Um, <sighs> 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 uh, Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan. Humarap ka sa amin. Yes po, Your Honor. Ikaw may ari nito, di ba? Yes po, Your Pwede Honor. dapat alam mo? Ano ano yung mga proyektong na na-award sa inyo ng DPWH? At saan-saan? Um, ano po, Your Honor? Um, sa... Uh, hindi ko po na ma... ma ma alam po yung exact number po. Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami last stress. At marami pa magtatanong. That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, uh, gagamitin sa session mamaya ito 3 o'clock. Kaya nililimit po namin ang uh, sarili namin na uh, magtanong. So, uh, Gingoy... Eh, Mr. Senator Chair, kung Jingo hindi naman ay, sumasagot ito, ng, hindi sumasagot agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, yes, sumagot ka agad. Yes, Your Honor. Ha? Huh? Yes, po. Oh. Alin-alin yung mga proyekto na nawardan sa inyo ng DPWH? At saan-saan to? Uh, meron po kaming uh, sa QC po. Sa Metro Manila First. Meron din po sa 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 Quezon. Mm. Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against some termination, Your Honor. Anak ng patay <laughs> Tinatanong ko, how can that, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan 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 yung uh, proyekto mo? I invoke my right against self-incrimination. Sorry <laughs> huh? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh. May incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko siya dahil ghost project siguro. Oh, uh, dahil po may mga ano po, sa na, ano po na, may mga allegation po na may mga, may pong ano, anomalya kung magsasalita po ako, eh, pwede po magamit laban sa akin. Oo nga. Eh, simple lang naman. Wala naman ako tinatanong sa'yo. Kung ano, tinatanong ko lang, ano, ano, saan saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng uh, DPWH? Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano binanggit niya? QC. QC. Eh, karamihan ito, Bulacan. Eh. Ba't hindi mo mabanggit ang Bulacan? <laughs> ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi po binabanggit eh. Ha? Ah, uh, Metro Manila first po yun yun yun. yun, ano honor. ano? Sa Metro Manila first po yun yung honor. Metro Ma Manila first? Yes po. San Juan po. Oh. Uh, last two. last yun po yung pinakuha namin project 2019. Oh, o oh, oh, sige, oh, yung Bulacan meron ba? Sagot. Your Honor. Um, Uminom <coughs> um, ka <ko> ng tubig. <laughs> oh, ilan? Um, ilan? Um, di ko pa sigurado Honor. owner. Oh, dito base sa record namin, meron ka 42 projects sa Bulacan. Pero ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo dito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, lahat ba last ng, and final question. Meron lahat ba ng 42 projects above, uh, above how much? Yeah, 42 projects sa si Bulacan. Meron 90 million. Kaya nga, above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay niyo Baka Imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan may meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo, 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig. Tingnan nyo rin po na maganda rin uh, para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa. Matigil na po ito. Meron ako papakita. Ilang minutes siya video. Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawaw wow to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike? Hindi po, Your Honor. Ah, hindi. Dahil hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan. Ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Ms. Cabral? Are you aware of this? Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor. Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila. Wala po akong nakikita. Sa Agonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mr. Rebalo? Ngayon ko lang din po na ha? nakita yung video. Ngayon din po nakita yung video, Your Honor. Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga, ghost. Di ba? Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung sa site kita yung contempt dito eh. Mungun lang ako subukan, please. Okay, babalik ka kita next hearing ah. Uh, Miss Sara. Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp, yes. interjection. okay, yes, provided it's very brief kasi yes, kulang na po tayo sa panahon. Apo, very brief lang. Sabi nyo kanina, and salamat po sa SP Pro Temp at Mr. Chair, salamat, sabi nyo kanina, uh, Mr. Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang Wawaw, -wow, sa Quezon City, sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa 254 flood control projects sa Quezon City na may koordinasyon sa LGU, ayon kay Mayor Joy Belmonte? Uh, yes, for Your Honor. Ayon yun. Yun, yun um, din... Ano po yun? Um, yung sa isa po may may letter na po din for ano, uh, termination po. Letter for termination. Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City dalawang pumping stations na nagkakahalaga na 282 million pesos na magkaharap? Ah, check ah uh, yun po. Hindi ko po masagot. Ayo, uh, check po po namin. ano. Sige po. Paki paalam niyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat Mr. Chair at SP pro Thank you,